Nagulantang noong ikalabing dalawa ng Hunyo ang mga residente sa Lower Bingao, Barangay Bakakeng Central, Baguio City. Sa bakuran ng isang bahay sa lugar, natagpuan ng isang ginang ang bangkay ng isang lalaking sanggol.
Idi rummuarak iti bigat, adda piman ni Baket Puring nga ibagbaga na nga adda ubing nga nadanunan dita, nga nakitan jay akin balay dita.
Mm. Mm.
Tatan, uh, nagtutungtong damot ijay, in adda usto-usto met nga duty jay ubing ko. Uh, tinawagan na ito station tin, inkabir da piman ijay basit nga karton, ket insangat da jay anti kalsada jay.
Nang siyasatin ang bangkay, nagulat sila sa kanilang nakita. Itinapon ng hindi pa nakikilalang individual ang bangkay ng isang sanggol dito yan mismo sa aking kinatatayuan. At nang makausap namin ang ilang mga residente, napansin nila na wala na raw ang isang braso ng sanggol. Maaari na nangatngat na ito ng asong naunang nakadiskubre sa bangkay.
Eh, nairana nga ito'y gamin no rabi eh, tahimik ti kwadto.
Mm.
Awan unay ti tao-tao ditoy, dagitoy met ason, dagiti apo ditoy, ket intalida kano met.
Mm.
Isu nga jay aso na ti nakasarak ijay, awan mo ti nadanunan dagiti pupulis ngayon may.
Balay na inya.
Hmm, awan mo ti inmay nga awan ti naala da, isu nga ti kunada kinan ti aso, ta aso garud din ang isang put dita.
Nya ti suspetsa yo mm. Hmm.
Papakain ng aso yung ah, may-ari ng bahay kung saan natagpuan yung ah, alleged fetus na yon.
Mm.
Papakain siya ng aso, tapos nakita niya yung aso niya sa may ah, likuran ng kanilang bahay na may parang kinakain. So nilapitan niya yung ah, aso at yun nakita niya na may ah, yun nga, kinakain na isang fetus.
Mm.
Yun yung mga possibilities kasi nga ah, nakita nga na wala nang braso yung ah, sanggol na yun.
Ayon sa inisyal na investigasyon ng Baguio P N P, nasa anim hanggang pitong buwang gulang na ang nasabing sanggol. Agad itong dinala sa isang punerarya sa lungsod at inilibing din kalaunan sa Baguio Public Cemetery.
Inalagaan niya ng nine months.
Mm.
Tapos, yun parang yung pinanganak na parang wala lang sa kanya. Yun, nakaka ano naman sa dito, sa sa damdamin.
Mm. Damdamin po. Mm.
Para masakit.
Ti atin anak ko ma ditoy nga nangibeleng ket uh, makonsensya ko ma ta Agasem ti uray kanyak nga maysa nga uh, lolo kung tatangket nakakaskas ang nga kitaek jay ubing nga naikat ti imana uray kumamot no natay jay ubing basta awan kumpleto ngay kay bagina.
Iniimbestigahan na ng Baguio P N P kung sino ang magulang ng nasabing sanggol para mapanagot ito. Ang mapapatunayang nasa likod nito ay mahaharap sa dalawa hanggang anim na taong pagkakakulong batay sa nakapaloob sa Section two five six hanggang two five nine ng Republic Act three eight one five o Revised Penal Code.
So, yung ating investigator coordinated with the uh, Baguio Health Department at nag-iimbestiga. Tinatanong kung may mga nag-check up na mga buntis around uh, six to seven months na mga buntis. And they also uh, conducted investigation, interviews sa mga kapitbahay.
Ito na ang pangalawang kaso ng mga itinatapong sanggol sa lungsod ngayong taon. Angel Arquero, R N G News.